Sino ang may karapatan? Babaeng nakasama ng 20 years o babaeng pinakasalan pero nakasama lang ng 2 taon? Isang malungkot na gabi, nakahiga ang bangkay ni Roberto sa kabaong. Nakapaligid ang mga kandilang unti-unting nauupos. Tahimik ang buong lamay, pero sa ilalim ng katahimikan, may nag-aalab na tensyon. Dalawang babae ang nagtatagisan ng tingin. Ang isa, ang unang asawa, at ang pangalawang pag-ibig. Sa pagitan nila, nakataya ang hindi lang alaala ni Roberto, kundi pati ang lahat ng iniwan nitong yaman. Si Roberto nung kabataan ay isang lalaking hinahangaan, matipuno, magaling sa negosyo at maraming babae ang nahuhumaling. Sa murang edad, pinakasalan niya si Clara, isang simpleng dalaga mula sa probinsya. Pero hindi nagtagal, lumabo ang pagsasama, paulit-ulit na tampuhan, selosan at sa huli, tuluyang hiwalayan. Legal man o hindi, tinalikuran ni Roberto ang una niyang sumpa. Mula noon dumating si Teresa, isang babaeng mas bata, mas masayahin, mas maunawain. Sa simula, tinawag siyang pampalipas oras. Pero habang lumilipas ang mga taon, si Teresa ang naging sandigan, karamay at tunay na katuwang. 20 taong silang nagsama, walang kasal, pero puno ng pagmamahalan, hirap at ginhawa, tagumpay at sakripisyo. Pero isang iglap, natapos ang lahat. Inatake sa puso si Roberto. Hindi man siya nakapaghanda, iniwan niya ang dalawang babaeng parehong naniniwala sila ang may higit na karapatan. Si Clara, ang una at legal na asawa, at si Teresa ang pangalawa, ngunit tumayong asawa sa loob ng 2 dekada. Sa lamay, biglang sumiklab ang tensyon. Si Clara nagpakilalang, "Ako ang tunay na asawa. Lahat ng ari-arian, akin." Pero si Teresa nakatingin ng diretsahan. "Ako ang kasama niya hanggang sa huling hininga. Ako ang nag-alaga, ako ang tunay na nagmahal." Nagbubulungan ang mga bisita. Hati ang opinyon. Ang ilan, pabor kay Clara dahil papel at batas ang hawak niya. Pero ang iba, kampi kay Teresa dahil siya ang kasama at naghirap kasama si Roberto. Habang umiinit ang sagutan, isang abogado ang dumating. Dala ang isang selyadong sobre. Doon nakalagay ang huling habilin ni Roberto. Isang lihim na hindi pa nabubuksan na maaaring tuluyang magpabago ng kapalaran. Dahan-dahan itong binuksan sa harap ng lahat. Pero bago mabasa ang nilalaman, biglang naputol ang ilaw. Nagdilim ang buong paligid.
May sumigaw, may basag ng salamin, at nang bumalik ang kuryente, wala na ang sobre na para bang may taong matagal nang nag-aabang upang nakawin ito. Sino ang kumuha ng habilin? Sino ba talaga ang may karapatan? Ang una bang asawa o ang pangalawang tunay na nagmahal? At higit sa lahat, anong sikreto ang itinago ni Roberto hanggang sa kanyang libing? Sino ang may karapatan? Babaeng pinakasalan pero nakasama ng 2 taon o babaeng nakasama ng 20 years sa hirap at ginhawa? Sa part 1, nakilala natin si Roberto, isang lalaking minsang pinakasalan si Clara pero kalaunay iniwan. Natagpuan niya si Teresa at sa loob ng 20 taon, nagsama bilang mag-asawa sa lahat ng aspeto maliban sa papel. Pero bigla siyang pumanaw at sa kanyang lamay, sumiklab ang alitan. Sino ang tunay na may karapatan? Ang legal na asawa o ang matagal nang kinakasama? Mas lalong umiinit ang tensyon nang dumating ang abogado, dala ang isang selyadong sobre, ang huling habilin ni Roberto. Pero bago pa man ito mabuksan, biglang nawala. Nagkakagulo sa lamay nang madiskubring nawawala ang sobre na naglalaman ng huling habilin ni Roberto. Ang dating tahimik na burol ay parang naging korte ng mga nag-aagawan sa kapangyarihan. Si Clara, agad na itinutok ang sisi kay Teresa. "Ikaw lang ang may motibo," ang bulong niya sa gitna ng mga nagbubulong-bulungan. Pero hindi nagpatalo si Teresa. "Ako? Bakit ko naman nanakawin ang sulat kung ako nga ang kasama niyang araw-araw?" Habang nagtatalo ang dalawa, may isang katiwala ng pamilya, si Efren. Lumapit, nanginginig ang tinig nito. "Hindi ko alam kung dapat kong sabihin, pero ilang araw bago siya namatay, may ipinagbilin si Don Roberto sa akin. Sabi niya, huwag ko nga hayaang mahulog sa maling kamay ang iniwan niya." Napatitig ang lahat kay Efren. Pero bago ito makapagsalaysay ng buo, isang malakas na kalabog ang narinig mula sa lugar at biglang nawalan ng kuryente. Pagkalipas ng 2 minuto, natagpuang nakahandusay si Efren, walang malay. At wala na rin kahit anong dokumentong hawak. Dito nagsimulang lumutang ang mas maraming tanong. Kung hindi si Clara o Teresa ang kumuha ng sobre, sino? Lumabas ang isa pang usapan.
Ayon sa ilang kaibigan ni Roberto, may lihim pa itong anak sa ibang babae. Isang anak na hindi kailanman ipinakilala sa publiko. Kung totoo yun, maaari ba siya ang kumuha ng habilin? Samantala, nagdesisyon ang abogado na huwag ituloy ang pagbabasa ng anumang kopya hanggang hindi nakikita ang orihinal na dokumento. Mas lalo lang uminit ang sigalot. Clara, kampante sa papel ng kasal. Teresa, kampante sa 20 taong pagsasama. At ngayon, may bagong banta, isang anak na hindi pa nakikita ninuman. Kinabukasan, habang abala ang lahat sa paghahanda para sa libing, isang batang babae ang lumapit sa kabaong. Hindi siya pamilyar sa kahit sino sa lamay, pero hawak niya ang isang lumang litrato ni Roberto. Nakangiti, buhat siya noong bata pa. Tahimik siyang nagsalita, "Tatay ko siya at alam kong sa akin iniwan ang lahat." Nagulat ang lahat, pero bago pa man siya matanong, may dumating na dalawang lalaking nakaitim. May hawak na maliit na kaha de yero. Inabot niya yon sa abogado. Galing ito mismo sa bangko ni Don Roberto. Pinapabukas lamang pagkatapos ng kanyang kamatayan. Dahan-dahan itong binuksan. Nandoon ang isa pang kopya ng kanyang muling habilin. Pero bago pa man mabasa, biglang pumasok ang isang lalaking hindi pa nakikita kanina. Matikas, malalim ang mata, at may hawak na baril. "Walang magbubukas niyan dahil ako ang tunay na anak ni Roberto at ako ang may karapatan." Sino ang tunay na may karapatan? Ang legal na asawa o ang matagal nang kinakasama? Si Roberto ay pumanaw at nagbanggaan ang legal na asawa at matagal nang kinakasama tungkol sa karapatan sa kanya. Nalaman na may iniwang habilin si Roberto pero nawala ito. Lumitaw din ang mga nagsasabing anak niya, kabilang ang isang batang babae at isang lalaking armado. Napasigaw ang lahat nang makita ang lalaking pumasok sa lamay. May hawak na baril at mariing ipinahayag na siya ang tunay na anak ni Roberto. Ang kabaong ni Roberto ay mistulang naging sentro ng digmaan. Hindi lamang tungkol sa pagmamahalan o legalidad, kundi tungkol na rin sa dugo at pamana. Si Clara halos mawala ng ulirat. "May anak ka pala sa iba, Roberto," ang bulong niya, habang nangingilid ang luha. Si Teresa naman, nakaramdam ng matinding gulat, hindi dahil sa rebelasyon ng anak, kundi dahil matagal na niyang nararamdaman na may lihim pa si Roberto na hindi niya nasilip kahit sa loob ng 20 taon nilang pagsasama.
Ang abogado nanginginig pero matatag. Tinangkang ipaliwanag. Kahit sino pa kayo, dapat mabuksan ang huling habilin. Doon nakasaad kung sino ang itinuring na karapat-dapat ni Don Roberto. Pero itinapat ng lalaki ang barel. Akin ang lahat. Ako ang anak. Ako ang kadugo. Walang sino mang makikialam. Ngunit bago pa tuluyang magwala ang lalaki, lumapit ang batang babae. Yung kanina'y tahimik na nagpakilala. Buo ang loob nitong tumayo sa gitna. Kung anak ka niya, anak din ako. At hindi ito tungkol sa pera o ari-arian. Ito'y tungkol sa kung sino ang minahal at pinahalagahan niya hanggang sa huli. Napatigil ang lahat. Ang lalaking may baril ay natigilan. Unti-unting bumaba ang kanyang kamay. At dito, mabilis na kinuha ng abogado ang kaha de yero at binasa ang huling habilin ni Roberto. Sa aking asawa na si Clara, ibinabalik ko ang respeto at pangalan na minsang nasira. Pero sa aking matagal na katuwang na si Teresa, nakasama ko sa hirap at ginhawa, sa kanya ko iniiwan ang lahat ng ari-arian at negosyo. Sa aking mga anak, kilala man o hindi ng lipunan, may bahagi kayong nakalaan. Hindi ko man sila naikwento pero lahat sila'y parte ng aking dugo. Naway pagkasunduin niyo ang hindi ko na nagawa habang ako'y nabubuhay. Tahimik ang lahat matapos basahin. Ang bawat salita parang martilyo sa kanilang puso. Si Clara, napaiyak pero tinanggap ang kanyang papel. Hindi na bilang asawa sa batas, kundi bilang simbolo ng nakaraan. Si Teresa humahagulgol sapagkat siya pala ang tunay na pinili hanggang sa huli. At ang dalawang anak, nagkatinginan, kundi bilang magkapatid na pinag-isa ng lihim na hindi na kayang itago. Ang lalaking may baril, dahan-dahang ibinaba ang armas, saka naglakad palayo. Luha ang bumulong. Kung ganon, lahat pala tayo'y panalo, pero lahat din tayo talunan. Sa dulo naiwan ang aral. Ang tunay na karapatan hindi lamang nasusukat sa papel, sa tagal ng panahon o sa dugo. Ang tunay na karapatan ay nasa alaala ng pagmamahalan at sakripisyo, isang bagay na hindi mananakaw ng kahit sino. At habang isinasara ang kabaong ni Roberto, iisa ang tanong na naiwan sa lahat. Kapag namatay ang isang tao, sino ba talaga ang may karapatan? Ang minahal? Ang nagtagal? O ang anak na dugo ng kanyang dugo?
Oh, sino sa tingin nyo ang may karapatan? I-comment mo na dyan ang sagot mo. Hihintayin ko ang comment mo, ha? Ang laban hindi lang yan tungkol sa papel na hawak ng batas, sa tagal ng pagsasama o sa dugo na dumadaloy sa ugat. Ang tunay na sukatan ng karapatan ay ang pag-ibig at sakripisyong iniwan ng isang tao habang siya'y nabubuhay. Kaya, huwag hintaying mawala ang isang tao bago ipaglaban ang kapatawaran, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Dahil sa huli, ang yaman nauubos, ang pangalan lilipas, pero ang pagmamahal at alaala, yan lamang ang karapatang hindi mawawala kailanman. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan, Pinoy Yummy, next story. Hihintayin ko ang comment mo ha. Pinoy Yummy, next story. I-share mo na rin ang video na to. At para ma-notify ka pag meron kaming mga bagong videos, i-follow mo na ang page ng Pinoy Yummy. At subscribe sa Pinoy Yummy! See you sa next video!